Hi mga kadauntless, at nandito po tayo ngayon sa town of Masinloc. Then dito po tayo mag-start para tumakbo. So kailangan natin umikot para lang maka 15 kilometers po tayo. Kailangan makarating po tayo sa Barangay Yamot ng 15 kilometers. So kailangan ko munang pumunta ng lagpas po dito sa mismong bayan para po pag makauwi po tayo, maka 15 kilometers po tayo. Bumili po tayo ng mineral water at uhaw na uhaw na po tayo. Ako, 100 kilometers next year. Sige, bye. Saan ka nagtatrabaho? Ah, sige. Going to Barangay Pangulingan, mga kadauntless. Huh.
Mga ka-Dauntless, at nalagpasan na po natin ang Pangulingan at ito naman po ay papunta na tayo ng Palauig, pero alam ko madadaanan ko yung Zameco na ano bang ano nun? Pangalan ng sa mismong highway, nakalimutan ko. Pero makikita po natin yan mamaya. Soft drink. Need ko na po ng soft drink. Mga ka-Dauntless, malapit na tayo sa Salasa. Barangay Salasa, Palauig, Zambales. At ito po ay katapat lang po niya ang Zameco. Check is 12:05 na po ng tanghali. Sana pagkarating natin dyan sa Zameco, actually yung pinakalas na tatakbuhan ko is going to Mount Tapulao at yung papasok naman po is Dampay.
Barangay Tampay, papasok doon. Sa susunod po, akyat tayo ng, tatakbo po tayo papunta ng paakyat ng Mount Tapulao. Kasi natapos na po natin dito sa may Meco sa Salasa. So ayan, nakikita nyo na po. At dito rin po ako sumali ng fun run before. At ito po ay ginanap nung December lang. Kahit pa paano kumita tayo, no? Yung pagod natin. Kahit na sabi mo 500 pesos lang, at least, di ba? Tapos, ilang kilometers lang yung 3 kilometers. Po tayo sana papasok sa loob ng paakyat ng Mount Tapulao. Kaya lang kasi naka 8.2 kilometers pa lang tayo. So, kailangan nating maka 9 something. So, dediretso pa rin po tayo hanggang sa maka 9 kilometers po tayo. Makakainom na rin po tayo ng mineral water. Pag wala kanina, ininom natin is juice at saka soft drink. Meh.
Uhaw na po ako. Gusto ko na ulit uminom ng tubig. Sana meron ako mabilhan dito na malapit lang. Another mineral water. Naka tatlo na po tayong mineral water sa sobrang pagod. I'm now here in Amungan. Welcome to Barangay Amungan, Iba, Zambales. And I'm happy na nakarating pa ako muli dito sa Iba. And napakahirap kasi, alam mo yan, tagal ko na rin hindi nakabalik dito sa Iba. And I'm so happy and thankful and grateful to God na pinagkalooban po niya ako ng kalakasan ng katawan. Maraming marami pong salamat, Panginoon. Naka-dauntless at naka 4 hours na po tayo. My goodness. Ang init. Grabe, at nandito na po tayo. Malayo man, pero may pag-asa na makakalapit na rin po tayo dun sa ating dapat na puntahan. And I'm happy na napagkalooban po ako ng pagkakataon. Nandito na po tayo sa Barangay Balingkalinga at Iba. Kaya pa naman, tiyaga-tiyaga lang. Po tayo sa Barangay Santo Rosario. Ha, grabe. Init. Ha. Sana pa ako ng mineral water sa refill station, pero binigyan na lang po nila ako ng tubig. Salamat sa Diyos at meron pa rin may mabuting kalooban.
My God. Malapit na rin po tayo sa hypermarket. Sobrang pagod ko na. At kanina nung chinek ko kung naka ilang kilometers na, naka 22 kilometers na po ako. I'm now here in Iba. Thank you, Lord. At after many hours, 2, ay, 10, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 5 hours. Naka 5 hours po tayo sa pagtakbo. Kaya, ha, kinaya naman. Ayan. Nakikita ko na Save More. So, ano na lang po tayo. Ay! Iikot lang po tayo. Doon lang po tayo sa finish line ng makita lang natin yung Iba Town Center or pwede rin dito na lang siguro tayo. Kasi yung talagang pupuntahan ko is Save More. Dito na lang tayo. Hindi naman na natin kailangan na or pwede rin para lang maging finish line tayo at paikot tayo. Sayang din yung ilang ano din makakasama dun sa iikutan natin, di ba? Kaya masaya na po ako. Ano po tayo, Town of Masinloc hanggang dito po sa Iba. For how many months? Tagal ko na rin hindi nakatakbo dito. Na rin po tayo. And congratulations! I'm finished with my running for today. It's 3 o'clock and I'm happy. Finish line. Ayan. Iba Town Center. Tapos, maglalakad na lang po tayo. Babalik po tayo sa, ano, sa Save More. Maglalakad po tayo. So, ano na po tayo dito. Finish line na po natin to. And we should be grateful and thankful. After how many hours? 5 hours. Diba? Pumasa rin tayo. Okay. Bye. Let's go.
Mga kadauntless, naka 27 kilometers lang po tayo ngayong hapon. Sayang. Pero talagang pagod na rin ako. At gutom. Hindi pa ako kumain. Kaya siguro kung kumain ako, kakayanin pa eh. Kaya lang, puro, puro liquid lang po ako. Kaya ganun. Pero at the same time, naka-finish line na rin po. We're going to Save More para bumili po tayo ng kung anong pwede nating mabiling pagkain. Guys, at nakatapos na rin po tayo tumakbo at napunta po tayo sa Save More. At bumili po tayo ng turon. Bibili po sana ako ng lumpiang gulay kaya lang ubos na. Ay, sayang. Kaya ngayon po, pauwi na po tayo. Sasakay na tayo. Pahinga na rin po tayo. Thank you guys at sana wag niyo kalimutan na mag-subscribe, mag-comment at mag-member po ng aking YouTube channel para po makatulong po tayo sa mga stray animals. Thank you everyone!